Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadul-ong sa inyo sang NYGC.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang ASFM
106.9.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Uy, Lolo Ilyong, ari ka di gali sa gwa sa inyo balay?
Ati, oo, Maskubado. Kay kun ato ko to sa sulod, hindi mo ko di makita sa gwa.
Oh, ay, kapilosopo gid bala sa imo, Lolo Ilyong mo.
Ay, pungko di bala anay, Maskubado.
Ngaa man haw?
May istorya ko sa imo.
Parte sa ano na? Sa aswang?
<laughs> Hindi, parte ni sa murto kag sa kalamay hati.
Oh, ngaa man haw? May misteryo ang murto kag kalamay hati?
Oo, may natabo sa ila ni Pre Albino kag ni Pre Doming sang tigkalalag.
Ha? Ano, Lo? Ay, daw ka interesante na haw. Paano natabo sila ni Lolo Albino kag ni Lolo Doming?
<laughs> Ay, nano man ang istorya imo, Maskubado man? Ang buot ko silingon iya, nga may natabo sa ila, nga isa ka hitabo nga
Ay, naano man naman to palingin, ah.
Pamati bala, kay istorya ko na lang sa imo para maintindihan mo.
Ati, o, Lolo Ilyong, samtang nagapamati ko, timplahi ko anay sang mainit-init nga kape.
Ay, kagutok gid sang tindahan, ah. Ay, maayo lang kay nakabakal na ako sang pilit nga lutuon ko karon nga suman, Valenciana kag kalabay hati. <laughs> Sundon ko to bala ang Ang pangluto sang taga Bohol, kanamit sa ila kalamay-hati. Amo gid na kuno ang product sang taga Bohol mo. <laughs> Dasigon ko bala ang pagpuli sa balay kay maluto pa ako kay basi kon hindi ako makatapos sa luto, magabihan na ako. Ay, magutuman ang mga kalag ya kung magabihan ako luto. Oo, <laughs> nakabakal naman ko di isa ka putos nga kandila, ah. Maluto ko ya. Oh. Yeah. Da, da, ara na. Natapos ko na gid ba na luto ang Valenciana kag ang suman. Ay, pero alas 3 na sang hapon. Hingagawon ko ang kwan nga ini, ang kalamay-hati kay madugay-dugay ini nga lutuon kay lugay kasi ini nga lugay mo. <laughs> Namiton ko ni bala nga pagluto. <laughs> Nga bisan pukliton mo, no, di makuha ang kamot mo or ang kutsara. Oh, <laughs> pareho bala sa pagluto sa Bohol. Kanamit. May mani pa. Oh, kanamit to sang nagligad nga tilawan ko. Oh, kanamit sa luto sa Bohol. Sugdan ko na pagluto sa kalamay-hati kay basi magab-ihan ko. Saktuhan gid na mag-alas 6 sang gab-i. Kay ihanda ko na ini. Ihalad ko sa lamisa. <laughs> Ay, kamusta na yan si Pre Albino? Makakaon man siya yan sang kalamay-hati? Oo.
Ha? Ha? Ay na. Di, malapit na lang ako sa balay ni Pre Doming. Diri ako maagi sa kasiutan para hindi niya ako mamutikan nga nagpalapit sa balay, ah. Oh, diri pa lang, nagapangantuos na ang hamot sang Valenciana kag suman, ho. Paborito ko gid nga pagkaon mo. Amo man ang kalamay-hati. Ha? Gapanghamot na ang kalamay-hati, ho. Ha, lapit na lang mag-alas 6. <laughs> Mamat-amat ko to dugay-dugay sulod sa balay, ah. Kay pat-od ko, mabutang gid na sa sang halad sa lamisa mo. Oo. Ohoy. Ha? Buhi nga kalag karon ang makaon sang halad mo, Pre Doming. Buhi nga kalag ni Albino. Oo. Ohoy.
Ay, natapos ko na gid ba na ang pagpabutang sang halad sa lamisa. Tuga-tuga naman ang kandila, ah.
Ay, mapahuway ko anay. Kay daw kasakit gid sang likod ko sang gaduko-duko kagina sa dapog. Baro hilay-hilay ko anay, matulog-tulog ko. He, magsapo lang na karon ang mga kalag sang mga kaluluhan kag kalulahan ko. Oo. Makadto ko anay sa akong kwarto. Didto ako mahilay-hilay. Ay, kasakit sa likod ko. Oo.
Na, na, ara na. Malapit na lang maupod ang kandila ni Pre Doming nga ginsindihan sa lamisa, kaupod sang iya nga mga halad. Maamat-amat ako to. Maamat-amat ako palapit sa iya balay. <laughs> Patod ko, namit gid ning ginluto iya nga kalamay-hati mo. Ari na ako. Ari ang pertahan. Buksan ko. Hinay-hinayon ko lang kay basi mabatian niya. Maayo lang kay waay masira sang maayo ang iya nga kusina. Diri ko maagi. Abrihan ko na ang kusina. <laughs> Ay! <laughs> Na, ari na, nakasulod na ako. Maamat-amat lang ko palapit sa ginabutangan niya sang halad. Ya. Ha? Kalag gid ni nga buhi ang makaon sang iya halad mo. Kalag gid ni nga buhi. Oo. <laughs> Na, ari na ako sa lamisa. Abaw! Kanami. Kanami sang iya nga Valenciana, ho. Bisaya pa nga manok ang ginsubak ya. Oh, tapos may pasayan. Oh, kag ang suman. Oh, kaunon ko ni. Kanamit, abaw. Kanamit sang Valenciana. Pure gid nga pilit kay purti ka pilit-pilit kaayo. <laughs> Busog-busog gid ko ni karon mo. Ba, ano inang sa kalaha nga natakluban, ho? Palapitan ko, be. Basi amo nang kalamay-hati. Palapitan ko. Ari ang kalaha. Abi, buksan ko. Op. Inayon ko lang. Kay basi mabatian niya ko. Na. Abaw! Wow, wow, wow! Oo. <laughs> Hindi. Kanamit sang itsura sang kalamay-hati nga ini. Wala kutsara. Kamuton ko na lang. Dakuon ko nga paghakop sang kalamay-hati. Hakupon ko na. Hop. Abaw, purti ka pilit-pilit. Hindi, hindi ko makuha ang kamot ko. Sugataon ko na lang ni sang baba ko. Oh. Oh. Abaw, purti gid sa kakanamit-namit sang kalamay-hati ni Pre Doming. Pure gid ni nga pilit kay, oh, kapurti ka pilit-pilit gid, oh. Abo kanamit gid. Mahakop ko liwat. Pero daw hindi ko mahulag ang kamot ko kay purti sa kapilit-pilit. Pat-od ko, ginsuno ya gid ni ang luto sa buhol mo. Oo. <laughs> Mahakop ko liwat. Ari na, idampal ko na sa baba ko. Baw, hindi. Daw hindi ko makuha gyapon ang kamot ko. Hindi, buklason ko ni. Hop! Uy, di. Nadagdag ang taklop sa sobra ko nga butong sang kalamay-hati. Basi nabatyagan ko ni Pre Doming. O, hindi.
Itlog sa kalag ni Pre Albino nga buhi. Oh, oh, oh. Uy, di. Ano atong naglagapok sa kusina? Daw may nahulog, haw. Palapitan ko. Ya. Baw, kadulom na ho. Naupod na siguro kandila nga ginsindihan ko sa lamisa. Pero amo gid to ya katunog sang lagapok. Ay, basi nangrungkab ang mga kalag. Pero hindi ah. Kalag to ang naghimo sa tuhaw. Nabuhi ba? Oo. <laughs> Ay, ara sa unahan ang akong lamisa. Pamatyagan ko, be.
Ba, hindi. Hindi ko gid ya makuha ang kamot ko ya, ho. Oh, kaano kay kadako gid sang ginpudyot ko, ginhakop ko gid mo. Hindi ko gid ya makuha ang kamot ko, ho. Porte gid sa kapilit-pilit sang kalamay-hati ni Pre Doming. Oh, ano na lang ni man? Daw hindi ko makuha ang kamot ko, ho.
Eh, sino na da?
Ba, hindi. Si Pre Doming, nakabatyag sa.
Sino na da? Ay, tonto nga kalag di ay. Nangrungkab ka na? Oh.
Oh, oy. Oh, hindi.
Anay ka. Kay mapalapit ko na. Ya, may dala ko nga daan nga igong pagi. Kung sin-o ka man nga kalag ka, lapdusan ta ka sang igong pagi.
Oh, oh, oy. Oh, hindi. Ari na siya sa tupad ko.
Sa diin na itong posporo kag ang kandila man, sindihan ko. Ya, ari nang posporo kag ang kandila. Masindi na ko, ha. Ay, excuse lang sa mga kalag, tabi-tabi. Oh.
Oh, oy. Oh, hindi. Ari na sa, masindi na sa sang kandila. Oh, hindi. Ay, ano bala ang himuon ko? Husto, dal-on ko na lang ang kalaha nga ini. Idalagan ko na lang ini para madala ko ang kalamay-hati. Para hindi niya ako madakpan, madalagan na lang ako. Karon na!
Uy, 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 buwisit. Hoy, kalag! Ibalik ang akon nga kalamay-hati. Ibalik ang akon nga kalaha. Hoy, kalag!
Ha? Ha? Dalagan pa, Albino. Dalagan pa. Mintras may duta ka nga matapakan. Dalagan! Oh, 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 oh. Ha? Dal-on ko ang kalamay-hati nga ini nga nasulod sa kalaha. Ha? Ha? Malas ka lang, Pre Doming. Kay buhi nga kalag ang nagrungkab sang mga ginhalad mo. Oh, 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 oh. Ha? Ha? Ano nang balay? Lapit na lang ko sa balay. Ha? Nadala ko ang kalaha nga may unod nga kalamay-hati. Oh, ano ni man? Daw hindi ko pa makuha ang kamot ko sa kalamay-hati, ho. Purti gid sa kapilit-pilit. Ano na lang ni man?
Uy, di. Ya, gindala sang kalag ang akong kalamay-hati. Oo. <laughs> Uy, maayo gani kay nakapain ko to sa Tupperware. Kung wala, ay, wala gid ko katilaw sa tubo. Uy, animal, may kawatan man gali subong nga kalag. Oo. <laughs> Pero kalag na to. Nagdala pa ka sang kalamay-hati, kag ang kalaha nadala pa. Oo. <laughs> Ay, ya, malapit na ko pertahan sa kusina. Ya. Ya. Bah! Bukas gid siya ang pertahan sa kusina, ho. Kuntani kung kalag ini <laughs> ang nagsulod, eh. Why di siya nagbukas sa pertahan? Kay, ho, bukas ang pertahan. Ah, kun amo, buhi ya nga kalag ang nagkuha sa kalamay-hati ko. Kay, ho, ang balensyana kag suman daw halos naubos. Oh, oh. <laughs> Sin-o ayhan buhi nga kalag ang nagsulod sa balay ko man? Sin-o?
Ay, adlaw na. Mahimos ako kag magkadto sa patyo. Masindi na lang gani ako. Masindi ako sa kandila sa akon mga namatay, sa akon kalolahan kag kaluluhan. <laughs> Ay, nano ba to natabo kagab-i man? Ay, ginsulod ako sang buhi nga kalag. Oo. <laughs> Kag gindala ya pa ang <laughs> kalaha nga nasudlan sang kalamay-hati. Oo. <laughs> Ay, <laughs> daw nahamot ako nga naugot. Oo. <laughs> Sin-o to ayhan kalag nga nagsulod man? Sin-o ayhan?
Na, ha, masindi ako sa akon mga namatay. Mayo ni kay petsa 2, amo gid ni ang pure nga tigsilindi. May duwa ko di ka bilog kandila nga dala, ho, ah. Ha, kag may ari man ko di kalamay-hati nga inughalad ko sa ila karon. Ha, way man sila kabalo nga kinawatan ni, makaon man lang ni ang mga kalag. Ara nang patyo, malapit na lang. Mayo kay lapit lang dang lulubngan sang ako nga mga kapamilyahan. Kag adlaw man ni, ah. Malapit na lang ako.
Ari na ako sa pansyon sa akon lolo kag lola. Amo man si nanay kag si tatay kay gintupad lang ni sila. Anay ka. Daw si Pre Albino man ni ang nagaluhod-luhod kag nagasindi kandila, ho. Husto, mapalipod ko ni. Indi lang layo ang lulubngan nga sa iya nga pamilya kag sa pamilya ko mo. Mapalipod ko ni sa likod sang pansyon bala, ho. <laughs> Panilagan ko lang siya. Panilagan ko lang si Pre Albino. Ya. Ya, da. Diri lang ko. Diri lang ko manilag kay Pre Albino. Ya. Mayo kay lapit lang ang pansyon nga ginasindihan niya kag sa pansyon nga ginapanipdan ko. Ya. Panilagan ko siya kag pamatian.
Mga kapamilyahan ko nga mga kalag, pasensya na kamo, ah. Duha lang ni ka bilog kandila ang dala ko. Pero tingob na kamo di, ah. Wala ko bi kwarta mo.
Oh.
Kag may dala ko di binigo, ah.
Ang paborito nyo nga kalamay hati. Paborito ko man ni, pero hati-hation ta lang ni. Pasensya na kamo, ha. Kay kalamay hati lang gid ang gindala ko sa inyo nga luto. Way na san iban. Salu-saluhi nyo lang ni ang kalamay hati nga dala ko, mga pamilya ko nga mga kalag.
Oh, hindi. May dala si Pre Albino ka kalamay hati. Sa diin niya na ginkuha? Oo. Daw duda gid ko nimo. Ya, pahugon ko siya bala. Mapakalag-kalag ko. Oo. <laughs> Mapakalag-kalag ko. Ya. Ari na. Karon na. Pahugon ko siya nga kuno abi kalag ako. Ya. Wahigon ko ang mga kugon kag tigbaw sa likod niya ayon para masiling siya nga may kalag. Oh. <laughs> Pat-od. Mahadlok ni siya kay kabalo ko kay Pre Albino. Alawit ni siya mo. Karon na. Wahigon ko na ang mga katigbawan diri sa likod niya. Op.
Oo, mga kalag, amo lang ning madala ko sa inyo. Pasensyahan nyo lang ning kalamay hati, ha. Ba, hindi. May nagakalas sa likod ko. Kag, uy, hindi. Nag-uwang ang ido. Oh, malain ni. Nag-uwang ang ido. May nakita siguro nga kalag. Adlaw ni, kasanag sang adlaw. Nga, oh, kasakit pa gani sang init, oh. Nga nag-uwang ido man. Pa, hindi. Ara pa gid. May nagakalas pa gid. Kag nagatudo na gid ang uwang sang ido. Ano bala ini? Ay, ano na iya kuno?
Kuha ang kalamay hati.
Oh, hoy. Hindi. Namangkot siya. Kalag ka?
Oo, kalag ako.
Oh, ho, ho, ho. Oh, hindi. Ang kalag gapamangkot kung diin ko kuno ginkuha ang kalamay hati. Ginluto ko. Ginluto ko na ang kalamay hati nga gindala ko di sa patyo.
Balibad.
Oh, ho, ho, ho. Oo, ginluto ko na eh. Ginluto ko ni ang kalamay hati nga ini.
Kabalo ko nga hindi ka kabalo magluto kalamay hati. Sa diin mo na ginkuha?
Oh, ho, ho, ho. Sugiran ko na lang sa sang matuod, ah. Ginkawat ko. Oh.
Siling ko gid daw. Kay sin-o naman ang ginkawatan mo, Albino?
Oh. <laughs> Wala. Kay Pre Doming ko na ginkuha. Bukas ang pertahan niya sa kusina mo, kag way sa gapanghatag. Kundi, kawaton ko ang kalamay-hati iya sa ila balay. Ha, sudlon ko kagab-i, ti man. Way gid sa kabalo kung sino nga kalag ang nagkuha sang kalamay-hati iya.
Kuno mo, ang kalag, wala gakaon sa kinawatan nga halad kag kalamay-hati.
Oh, may pislian man gali nga kalag.
Oo, eh.
Oh. Ay, ti. Gakurog na gid ko sa kahadlok ko.
Maayo pa siguro. Ubahan ta ka short.
Ano? Nano man na iya man? Ginahadlok na gid ko di bala. Gapalangurog na ko gani, ho. Nano man ang obra nimo ya man? Kalag gapang-uba short. Oh, ho, ho, ho.
Ay, tungod kawatan ka, ubahan ta ka short. Anay mo ay.
Ha? Hindi. Mapalapit sa sakon. Gakalas na sa ho. Hindi. Madalagan ko. Madalagan ko. May kalag! May kalag ka!
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, indi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama. Bye-bye!
Halong kamo, halong.
Halong kamo. Bye.
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay.
Mga abyan kag pinalangga, sa YouTube magkadto. NYGC Blind Drama, didto gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog, daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa Inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipusoon nga masubo. Indi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kay ang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Sa tagsa ka upload, may bag-o nga drama nga pamatian. Mga karakter nga mapakulunyag sa istorya magapakadlaw. Mga pagtulon-an sa kabuhi, diri man makita kag matun-an. Gani dali na, pamatian ang drama nga amon ginahanda. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipusoon nga masubo. Indi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kay ang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Kon gusto mo nga mag-relax kag maglingaw-lingaw, NYGC Blind Drama ang sabat. Indi ka gid maghinulsol. Mga tingog nga nagahatag kabuhi sa istorya nga aton ginapamatian. Gani upod kamo sa amon sa sini nga pagpadayon. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipusoon nga masubo. Indi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kay ang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan.